Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This friendship story, still from Aida. Dear Cathy G, magandang araw uli. Ako pa rin to, si Aida. At ito ay ikalawang bahagi ng kwento ko. Kung sa una ay binahagi ko kung paano ako tumayo bilang ina, ngayon naman ay tungkol sa pagkakaibigan. Dahil kung wala ang mga kaibigan ko, baka matagal na akong bumigay sa lahat ng hirap at sakit na pinagdaraanan ko. Kathy, nang iwan ako ng lalaking una kong minahal, may dumating sa buhay ko na isang biyudong matandang lalaki. Si Greg, drummer sa isang show band. May kaya sa buhay si Greg, Kathy. Nang niligawan ako ni Greg, hindi sang-ayon ang mga anak niya sa una. Hindi nila matanggap na muling iibig ang ama nila sa isang disgrasyada. Para sa kanila, isa akong gold digger. Sabi nila, humahanap lang daw ako na masasandalan at sasalo sa iniwang responsibilidad ng ama ng una kong anak. Pero mahal ako ni Greg, Kathy. Aaminin ko, nangangarap din talaga ako na magkaroon ng kasama at katuwang sa buhay. Hindi naglaon ay sinubukan namin ang aming kapalaran. Nag-live-in kami at nagkaroon ng isang babae at isang lalaking anak. Pero habang tumatagal, nagbago siya. Nawala ng career bilang musikero. Madalas kaming mag-away kapag may mga kailangan sa bahay at para sa mga needs ng aming mga anak. Sa tuwing wala siyang pera, kung ano-ano ang pumapasok sa isip niya. Iniisip ni Greg na may iba akong lalaki. Dahil dito, napuno siya ng galit at sumunod na rin ang selos, Kathy. Hindi ko makakalimutan ang mga gabing nagkakapasa ang braso ko, ang mga gabing ang tahimik ng bahay pero ang sigaw niya ang bumaba, bumabasag sa katahimikan. Dito ko lubos na nakita ang halaga ng aking mga kaibigan. Tuwing may away, tumatakbo ang mga anak ko sa bahay ng kapitbahay naming kaibigan. Doon sila natutulog, doon sila tumatakas para hindi masaktan at makita ang lahat ng gulo sa bahay. At ako, doon sa kaibigan ko rin ibinubuhos sa mga luha at hinanakit ko, Kathy.
Kahit minsan nahihiya na ako magkwento, hindi sila nagsasawang makinig at arugain ako. Ang mga kaibigan ko ang nagiging sandalan ko. Sa tuwing nakikita ng mga kaibigan ko na may pasa ako sa katawan, hindi na sila nagtatanong kung bakit. Automatic na magbibigay ng gamot kung kailangan at madalas ay sila pa ang nag-hot or cold compress pag may mga maga. Minsan pa habang naglalakad kami at pinagtitinginan ako ng mga tao dahil sa mga pasa ko, dahil sa pananakit sa akin ni Greg. Gumagawa na lang ng kwento ang mga kaibigan ko. Nilalakasan nila ang mga boses nila para marinig ng mga nakakasalubong namin na kung makatingin, parang manghuhusga na kunwari saan daw ba ako nauntog? Nahulog daw ba ako? Lagi rin nilang sinasabi sa akin na tibayan ko ang loob ko. Ipinangako pa nilang nakahanda silang sumuporta sa akin anumang oras. Iba ang init ng alaga ng kaibigan, Kathy, na hindi ka iiwan kahit lahat ng tao ay iniwan ka na. Suporta na tagos sa puso at kaluluwa. Biglang lumisan sa mundo si Greg, Kathy. Panibagong hamon. Maano palalakihin ang mga bata at paano mabubuhay. Hindi pa dito nagtapos ang kwento ng pagkakaibigan sa buhay ko. Nagdesisyon ako magtrabaho abroad para sa mga anak ko. Napunta ako sa Singapore. Ang hirap ng buhay ng malayo sa mga anak, Kathy. Mahigpit ang amo, traditional family ang setup ng napasukan ko. Hindi ko masagot ang mga sulat ng mga anak ko. Araw-araw, dinadala ko ang bigat ng pangungulila. Hanggang isang araw, dumating ang isang kaibigan na parang anghel sa paningin ko, si Danny. Lumipad siya ng Singapore para puntahan ako dahil na rin sa pag-aalala, Kathy. Alam niyang hindi siya makakapasok sa bahay ng amo ko. Pinilit niyang maiabot sa akin ang mga sulat ng anak ko. Pinadaan niya yon sa ilalim ng pinto para mabasa ko at masagot. Bumalik pa si Danny para abangan ang sagot ko sa sulat ng mga anak ko na idinaan ko din sa ilalim ng pinto. Kung hindi dahil sa kaibigan kong si Danny, baka lumaki ang mga anak kong galit sa akin. Dahil akala nila, iniwan ko na sila. Pero dahil sa tulong ng mga kaibigan, ay naiparating ko ang pagmamahal ko kahit malayo ako.
Doon ko naisip, Cathy, na bawat yugto ng buhay ko, may mga taong sadyang ibinigay ng Diyos para buhatin ako kapag hindi ko na kaya. Hindi ko maikakaila, marami ring kaibigan ang nawala. May mga naniwala sa chismis, may mga lumayo dahil sa hiya. Pero ang mga natira, sila ang totoo. Sila ang humahawak ng kamay ko kahit madungis ako sa mata ng iba. Kaya sa bawat pagkakataon, pinapahalagahan ko sila. Kapag may problema sila, sinisikap kong makinig. Kapag may kailangan, ibinibigay ko kung anong meron ako kahit konti. Dahil alam ko kung gaano kahalaga ang magkaroon ng kasama sa laban ng buhay. Kung paano ang pakiramdam ng may suporta. Ngayon, kapag iniisip ko ang mga kaibigan kong ito, naiiyak ako dahil hindi sa lungkot, Cathy, kundi dahil sa labis na pasasalamat. Ang pagkakaibigan hindi lang pala sa tawanan nasusukat. Kung may nakikinig ngayon na dumaraan sa hirap, tandaan nyo, huwag mong sarilinin ang sakit. May mga kaibigan na handang makinig, umalalay, at magmahal sa'yo ng walang kapalit. Hindi mo kailangang dalhin mag-isa ang buong mundo. At sa lahat ng pinagdaraanan ko, Cathy, masasabi kong isa sa pinakamalaking biyaya ng Diyos ay ang pagkakaroon ko ng mga kaibigan. Sila ang nagsindi ng ilaw sa dilim ng aking buhay. At kung may natutunan ako, kapag may tunay na kaibigan, hindi ka kailanman nag-iisa. Cathy, sana samahan niyo pa rin ako sa susunod na kabanata ng aking buhay, ang aking buhay pag-ibig. Mula sa isang tunay na kaibigan, Aida.
Love Me, Cathy G.